Happy birthday po kung sino po ang may birthday dyan, God bless po sa inyo lahat. Pero teka lang kasi may nangyari na mas espesyal pa kaysa candles at cake. Sa wakas, nakita na rin namin ng personal si Maymay Entrata at Donny Pangilinan. At first, ordinaryo lang ang atmosphere. Fans waiting, banners everywhere, balloons floating, parang simpleng celebration lang. May mga nag-aawitan pa ng happy birthday, may mga bata na nagtatakbuhan, at may mga fans na tahimik lang na nag-aabang. Pero ramdam mo na agad, may something big na mangyayari. May mga bulong-bulungan. Darating daw sila. Totoo kaya? O chismis lang? Kaya lahat ng tao, halos nakatingin lang sa entrance. The tension was building, parang countdown sa fireworks. Then suddenly, isang van ang dumating. At sa pagbukas ng pinto, boom! Lumabas si Maymay. Nakangiti, waving gently, parang queen walking on her stage. The crowd went wild. Hindi pa tapos ang kilig kasi kasunod niya si Donny, tall, composed, parang leading man straight out of a movie. Sigawan. Palakpakan. May mga umiiyak sa sobrang saya. Imagine mo na lang, years of waiting, tapos biglang nasa harap mo na yung iniidolo mo. Hindi lang sa posters o screen, kundi live, breathing, smiling back at you. Pero ito ang pinaka-heartwarming part, kahit overwhelmed sila sa crowd, hindi sila nakalimot magpasalamat. Sabi ni Maymay, "Salamat po sa lahat ng pagmamahal ninyo. Hindi lang para sa amin, kundi para rin sa buong team ng ROJA. Mahal na mahal namin kayo." At dagdag ni Donny, at syempre, kung sino man po may birthday ngayon, happy birthday po sa inyo. God bless. Yung simpleng pagbati nila, ramdam mo, hindi scripted, hindi plastic. Tunay na genuine. Kaya lalo pang sumabog ang energy ng crowd. Tapos, may isang fan ang sumigaw, "Picture naman please." At kahit sobrang gulo, kahit daming tao, they still gave time. They posed, smiled, waved. Parang birthday gift nila sa lahat ng nandoon. At that moment, you realize, sometimes, the best gifts in life are not material. Minsan, regalo lang ng tadhana. Yung pagkakataong makita mo, maramdaman mo, at makausap mo ang mga iniidolo mo. So kung ikaw ang may birthday ngayon, happy birthday. Pero kung hindi man, consider this moment as a shared gift, the kilig, the joy, and the blessing of being part of something unforgettable. To Maymay, Donny, and the whole Team ROJA, good luck po and God bless on all your projects. Kasi one thing's for sure, fans will always be here, cheering and supporting with all the love we can give. At the end of the day, minsan isang simpleng ki happy birthday lang nagiging kwento ng kilig, ng saya, at ng pagmamahal na hindi natin makakalimutan.